Ha! My God. Kapoy mandong! <laughs> Kapoy. Kapoy man di ay. <laughs> Ano yan?
I-post ko sa ano, dun sa SimplyErna. Oh.
Okay. Now.
Oh, maganda pala dito pag malayo yung ano, yung obra maestra ko.
Hindi ko, ayaw ko pang sirain yan kasi baka mamaya andyan yung kayamanan ni ano, Mama Sita. Ano ba?
Wag muna natin sirain yan. Nandiyan yung treasure of Mama Sita.
Oh. <laughs>
Ayan. Na continuous ang aming ano, fortification, beautification, home improvement. Yung side na yun kasi ano yun eh, pinapasok ng tubig. At na-discover namin ngayon, ang dami palang butas. Hindi namin alam kung ano mga butas yun. Baka duda ko is ano lang yung pinamahay ng anay dahil sa baka may puno dati ng laking punong kahoy. Kaya pinamahay ng anay, naubos, kaya yun nagkabutas. Same as this one, ito butas yan actually. In-improvise ko lang. Ayoko munang gibain kasi maganda eh. <laughs> Ayan, si SimplyErna muna ngayon para tulong kami. Pag natapos na kasi siya sa kanyang mga laro, pisti. Ito nga, ito, focus natin. Oh. Meron pa yung mga butas dito.
Ah, nasta ko na. Ito, malambot pa oh.
Ah, akala ko butas, ano pala yan?
Ayun pa oh, sa ilalim, butas oh. Laki oh.
Oh, yan. Ayun. Tapos itong isang to eh, butas to eh. Oh, nilagyan ko na. May plastic na doon, basura sa loob. <laughs> Ah, ayan. Kaya lagyan ko ng mata. Ah, ano ko na lang yan, dinagdag ko na lang yan. Tapos sinukit ko saglit para maging parang muka. Maganda pala siya tingnan sa malayo eh.
Ako din maganda tingnan.
Eh, mas maganda yung ano talaga, yung ano talaga, yung lupa.
Mas maganda talaga to.
Oo. Oo, tumawa tuloy. <laughs> Tumawa. <laughs> Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Sinampal.
Tumawa eh.
Ayan. So, ipapantay natin yan para yung gagawin natin parang dingding. Kaya, patigasin natin. Kaya ako tinawag na fortification. Yun. Fortification, beautification. Yan. Improvisation. Dahil sa ang mahal ng pahakot ng materyales, edi yung lupa, ang daming lupa, edi yung munang gawing dingding. O, di ba? Chop-chopin na lang para maging dingding. O. Ayan. Yung ginagawa ko dun sa kabilang side dito, tinuturuan ko si Mami Ers. Yan, pinapadikit yan. Since madikit yung ano, yung lupa, matubig pa, maputik-putik yan. Ayan. Ma-exercise pa kami. Doon sa kabila, nagsayaw-sayaw pa ako doon. Apak-apakan, tumitigas yan, na-exercise pa. Yung dito naman, sinusuntok-suntok ko lang, umano siya. Kaya yun ang gawa namin yan, ganyan. Masanay na naman kayo magsuntok-suntok. Ayan. Yan ang aking rubber mallet hammer. Maganda yung pang pukpok siya, lalo na sa bato, kasi hindi nabibitak yung bato. Kaysa naman gamitin itong ano, ito, pag pinukpok sa bato, basag. Ayan, nagbabounce lang sa bato, hindi na mabasag. Tumitibay lang yung ano. Pag napapasok mo yung bato dun sa lupa, mas lalo siyang matibay. Siksik kasi. Ayun. So, tingin ka Ate Arns. Ayan. Para pang YouTube mo to. O, yan. Si Mami Arns. Alright. Antok pa siya eh. Oh. Antok sa kaka-ML.
Ngayon pa lang naglaro.
Tsaka, tong it's.
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Oh, hindi pa.
After nito.
Walang yan.
Kailangan yun kasi magagalit yung kapag hindi ka naglaro.
Apakagaling na mga dahilan.
Siyempre. Ikaw man may-ari ng app, magagalit kay. Download, download ka, tapos hindi ka maglalaro.
Grabe. Kawawa. Oh, siya. Oh, end ko na muna to. Yun ang aming mga gawain sa bahay non-stop.